Sabay, lapit mo.
Happy birthday, Brianna!
Dali, hepa mo, dali. Hepa mo, dali.
Happy birthday, Brianna!
Hepa mo na.
Magandang araw po. Ano lang for a while lang, ma'am. Working na po yung halo niya, tsaka yung ano po. Pa-unpack na lang po sa side po.
Ayun mga boss, may pupuntahan lang kami ni Missus na mga boss. Ah, may bibilihin lang kami. At mang inasal na mga boss. Yun lang. Yung ulan kasi pasaway. Hindi mo maintindihan. Hindi lumalakas na yung ambon. Kaya yung cellphone baka mahulog ha. Hawakan mo yung cellphone baka mahulog. Kasama ko si Missus na mga boss. Kasi marami-rami kami bitbitin. May ano pa, may bibili pala tayo ng cake, no? Pabugso-bugso to, bubuhos talaga to eh. Yung ganito, pabugso-bugso, bubuhos talaga to. Dito lang kami sa Mang Inasal ng mga boss sa may Nangka. Kasi may drive-thru dito. Yun lang ihanda namin sa bunso namin ng mga boss. Kasi di naman yung kumakain ng spaghetti. Kasi gusto lang naman yung chicken. Dito lumakas ah. Tapos doon mainit oh. Gaya ng nilakad ko kanina. Doon sa may ano, sa may tulay, sa balikan. Oo. Oo nga, hanggang tulay. Yan, hanggang doon sa tulay, balikan. Pahinga lang ako sandali. Tapos yun. Mga fifteen minutes ako nakatambay doon sa tulay. Ayun na nga, lumakas na nga yung ulan. <laughs> Hayop kang ulan ka.
Ano na lang tayo?
Magandang araw. Welcome to Mang Inasal Drive. Thru. Kunin ko na po yung order.
Ah, maghalo-halo ba tayo?
Oh, halo-halo. Pang ano, pang.
Opo, knowledge ko.
Ano po, ah, pitong ano, pitong halo-halo, yung ano lang, yung magkano ba yung regular lang?
Irregular po?
Ah, yung maliit lang.
Ano po?
Puro pitcho ah.
Ah, ano ba? Gusto mong pitso?
Oh, pitcho na lahat. Ano may in-order natin? Pitcho yun ah.
Magkano yun daw? Isa, dalawa, tatlo, apat. Puro pitso po ah, puro pitso. Ah, one, two, three, four, five.
Yes, ma'am. Ano, ilan po, ma'am?
Anim.
Anim na pecho may rice na po.
Ah,
Any additional po?
di, hindi, wala na.
Additional lang yung ano, yung mantika.
Ano yun? Ah, ano, pahingi kami mantika, pabalot kami.
<laughs>
Ilan po to yung mansi? Chicken oil po.
Oh, ayaw mo na.
Chicken oil meron po.
Ayun. Ayun na lang po.
Ilan po?
Ah, kung ilan yung ano, in-order kong pitso.
Okay po. Next window na lang po for payment po. Thank you.
Magkano po lahat?
May kasama na soft drinks yun, no?
one thousand four hundred sixty-eight po.
May kasama na soft drinks yun?
Kasama na, may kasama na yun, di ba?
Kasama na po yung toyo man sa out chicken oil doon sa seven na halo-halo small po.
Hindi, yung kas... Yung kas
Tapos, pero may drinks na siya yung pitso.
Wala pong drinks, ma'am. May drinks po ba?
Siya, ayaw mo na, huwag ka na mag soft drinks.
Ay, wag na lang. Doon na lang sa bahay.
one thousand four hundred sixty-eight. Order po nila anim na pecho, seven na halo-halo small, anim na chicken oil po. five hundred thirty-two. Next window na po, salamat.
Next week.
Oo nga, dito, claim. Kita mo yan? Claim! <laughs>
Hindi, hindi ko nakita. Bulag ako na.
Ay, ilang araw po, ano lang for a while lang ma'am. Working na po yung halo niya, tsaka yung ano po. Pa-park na lang po sa side search po ma'am.
one eighty-two. Wala akong kasamang drinks. Ah, one fifty-seven lang siya. Kasi wala siyang drinks. one eighty-two pag may drinks.
Kaya nga, kaya.
Okay na lang, may coke naman tayo sa bahay. May bayad pala yung ano. <laughs> May bayad din pala yung chicken, ano nila, yung oil.
Meron?
Sa is, oo. Ayan, yung ano. Ay, baba.
Baba mo na. Ang minutes daw?
Walang bayad.
Ayos ah. Lolo ko talaga sila eh, no? Wala nang pinagkakaiba dun sa dun ka kumain sa loob, di ba? Nanghingi ka lang naman ng ano.
Bayad.
Talo.
Wala nang pinagkakaiba. Ba't ganun may bayad? Tagal ah. Halo-halo na lang daw. Ayun ang order namin mga boss. Buti nagdala kami ng eco bag. Ayos. Ayos, thank you. Sakay ka na. Thank you ah.
Thank you.
Tapos, Jollibee.
Okay.
May drive-thru ba?
Oo. Meron.
Oo, order.
Cash only.
Naka, sandali lang.
Ayun.
Sabi ko sa'yo eh.
<laughs> Ano po, yung mix and match?
Okay po.
Ah, ay, teka lang. Oh, <laughs> spaghetti.
Sorry? Spaghetti po.
At saka yung terno niya, yung isa fries.
Okay po.
Burger yung isa.
Sorry po.
Isang burger.
Ito pa yung one hundred twenty-five lang po.
Hmm. Kape tuloy ako eh.
one hundred fifty-six po.
Yun na.
Ay, sorry naman.
Tagal ah. Hirap yung trabaho sa fast food. Naranasan ko yan sa Lydia's Lechon eh. Lalo pag maraming tao. Tagal naman. Yan isa lang may-ari niyan. Starbucks, Jollibee, tsaka Mang Inasal. Isa lang may-ari. Nahagis na lang ni ate ah.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Aray ko!
Maliwanag na doon oh. Mawala na siguro ulan. Nanda ko pa naman yung ano, kapote. Yan ba yun?
Oh.
Dalawang spaghetti and fries po. Thank you. Ingat po.
Yan. Let's go. Tagal. Yan, bilhan muna namin siya ng ano. Okay na, huwag mo na tanggalin. Bilhan muna namin siya ng cake ng mga boss para matuwa naman yung anak namin bunso. Ano siya nga yung mga boss na pan three years old. Ayan na. Ayan na si missus
May promo pala sila.
Meron?
Ito kasi sa likod.
Meron?
Hindi, na pera na ako ni Kuya. Di, na, ah, sabi niya, ma'am, may promo kami yan yung nine hundred.
Oo.
Ano na lang, ma'am?
Na. Dati siyang nine hundred. Ngayon seven hundred.
Ito.
Tatamba ko.
Sige.
Wala akong ano.
Sige.
Tapos nakuha na lang siya ng seven hundred fourteen. O, di dyan na ako, diba?
Magkano ba regular price dapat?
nine hundred.
Ah, okay na?
Sige na.
Oh, mas nakatipid ka. Malaki pa. Malaki, di ba?
Mm. Malaki pa siya. Ay, ganun din yung gusto kong bilhin. Ano din eh, six eighty.
Oo.
Eh, magkano na lang idadagdag mo? Ilang piso na lang, diba?
Let's go mga boss. Nakabili na kami ng cake para sa aming Unica Iha na makulit na si Brianna.
Sinabi. Kalbo!
Ba't kasi tinudo? Pwede naman dito.
Eh, ano mo muna dyan? Dito sa ano mo.
Yun mga boss, no, dito na kami sa bahay. Matutumba pa.
Nga, bublow na na yung baby ko. Akit ka rito. Sa upuan. Akit ka sa upuan.
Oh, na
Ini aku ini aku No.
Mm-mm.
No.
Magbaba mo lang. Oh. Ganun na.
Ang tuloy naman. Isa pa!
<laughs> Isa pa.
Isa pa!
Isa pa, lapit mo.
Happy birthday, Brianna!
Dali, hipa mo, dali. Hipa mo, dali.
Happy birthday, Brianna!
Hipa mo na. <laughs> Sige na, hipa mo na.
Dali na! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Brianna!
Dali ka, dali. Oh. Hmm. Hmm. Hipa mo na, dali, bilis.
Oh, blow na. Blow, lakasan mo.
Isa pa, lakas mo.
Lapit mo yung bunganga mo. Ganun, oh. Lang ka, oh. Dali.
Dali na.
Lapit. Lapit mo, hindi yan maiipan.
Lapit mo. Lapit mo sa dali, lapit. Ang layo eh.
Lapit mo. Lapit mo yung bunganga mo, ganyan, oh.
Hmm.
Ganun.
Dali.
Oh, dali ikaw. Lakasan mo. Sige pa. Sige pa.
Ang galing ah.
Oy, galing ah.
Ang galing ah. Ano?
Ilang taong ka na? Ah, three.
Ang galing ah.
Very good ah.
Mm.
May hataw ah.
Very good ah.
Napaihip din ah.